Yun mga idol, what's up sa inyong lahat?
Yun! What's up mga idol? Here we go again!
Magandang umaga. <laughs> English bro. Yun mga idol, yung pakay namin dito sa kang Idol Siring na spot. Ano, magkuha kami ng or magtaa ng bubo.
Yung...
Yung plano namin mga idol. Kasi para may pangulam, tapos mamaya ang hapon magngawil kami mga idol. Kukuha kami ng pangtaan sa kawil. Yan, nandito kami si nandito si Idol Siring mga idol. Tapos yung bubo mga idol, nilalagyan na niya ang pain. Tapos ano na, na butang na sa ilalim ng tubig mga idol ba? Yung bubo trap, dalawa yung ano niya, yung nilagay. Ang gawin na natin mga idol, magpandaw sa kanyang bubo trap. Ano bro? Sama kami bro.
Kunin natin ngayon. Mamaya.
Pwede mamaya pa.
Oh, pwede rin. Hapon.
Ano nang oras? Anong oras nilagay mo doon?
Kaninang mga alas sais mga
Ah. Yan mga idol, mag, ano muna tayo?
mag ano,
Tatay, birada na eh.
Magsoy-soy.
Ligo tayo muna.
<laughs> Ha?
Ligo tayo muna dyan. Sakit kayo sa jacket.
Ay, yung kagabi mga idol pala. Pumunta kami dito kagabi. Tapos sabi na Lucy Ring, wala nang maliliit na tilapia ba. Paggabi na mga idol, wala nang maliliit na tilapia kasi yung magbubo kami sana mga idol ba kagabi. Kaya pumunta kami dito, bumalik. Ano, sisita?
Ah, okay.
Yan mga idol. Kukunin na namin. Kasi tapos na kami magsuysuy. Hindi lang sasama si Idol Sir Heng. Diyan lang.
Dito, dito lang ako. Antayin na lang kita.
Tayo nyo.
Yun.
Marami.
Baka may huli ng maliit, pampain ng paan. Mga kawil.
Buntok.
Kawil sa Tagalog. Kawil. Kawil. Nila si Bilin.
Tara. Mga idol. Yung sasakyan namin. Ano to?
Titanic.
Tawag na. <laughs> Titanic.
Ligo pug meron.
Let's go!
Tumoy, tumoy, tumoy. Ah. Kahoy, kahoy. Pare.
Okay.
Ah.
Ah. Mga idol. O, tara, dyan lang kayo dyan.
Diyan na. Diyan ka lang.
Ako sa to mo sa dito. Kuglog.
Masod! Masod!
Ah, gamay lang sulod.
Para nagsunbathing sa kuan mga idol.
Pero pangtama to pang ano?
Para nagsunbathing sa Boracay.
Pangpain.
Ay. Asa ni?
No, magigapon diri.
Dili ang tong kana.
Di, diba?
Dere. Tata bilang ha.
Kipot. Ha? Kipot. Ay, aglay ko.
Tuara dito eh.
Ha?
Tuara dito tanan. Ah, diri na nahitan.
Yeah.
Eh, dunggo.
Puro ano?
Dunggo ng Titanic mga idol.
Magkakapatid lahat mga idol. Isang, oh, parehang kalaki ba? Lahat. Kunti lang yung ano, yung tatlong daliri.
Asa man tong kuan ani? Higot.
Ha? Nas ko na. Meron ka pa ano? Oh. Ay, lamig. Hello. Hindi na mahikot? Hindi na mahikot? Oh. Okay. Ito lang mga idol, oh. Ah. Oh. Kasing laki lang. Walang ano ba? Wala yung ano. Na, maisa oh. Ito lang isa mga idol. Yung tatlong daliri. Asa ba bro? Asa lang? Yan. Oh.
Pangkain mga idol ba?
Oh. No. Ganito kalaki ba? Oh. Sana mga idol, maabangan nyo mga idol, oh, yung pangangaway namin.
Yung
Pero ano pa, mamaya pa. Kasi may gagawin muna kami ni Idol Winston doon sa bahay. Pero secret. <laughs> Baka ano mga idol ba?
ah!
Di ay abi sa
Ay, oy, Abri, andito pala. Ay, ay.
hindi na po damaga ni mag-building. Gaba na building. <laughs>
Ginamagan lang yung building. Grabe ito na.
Daga daga haligi building ito damaga. Ito na.
Ah.
Tawa.
Wa matarog kuan. Matarog ka ng
Karong og
tagwan.
Ako lugar dito ito damaga di building.
Ano? Tama yan. Pang, pang, sino yan? Ah.
Eh. Handa ka? Ah.
Ginamagan ng building. Tumpag ng building nito.
Ako gamay ng mga tan.
Sa panggal di na to to.
Tara. Tara ka lang. Duha ka lang.
Be, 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 be.
Ano yung motor kunda?
Maro dako dako masa.
Ha?
Sakto apang kuha na.
Eh.
Ano pa ron aging?
Oy.
Ano na to? Asa may?
Ah, man pud agi bon.
Ano dulu?
Sabi.
Iba nung kami. Ano ang
Da. Oh. Iba.
Tama na kita baga ng building. Kaway klaro na to na. Hmm. Fights fights.
Ilargo na nagtaanin.
Hmm, yan mga idol.
Say, ta ta na na.
Buhay na buhay pa ito mga idol. Oh. Oh.
Kan ilargo na nagtaanin lo kay gamay pa on. Parehan gamot gahapon, hapon naman niya ringit-ngit na mamanggal. Sod. Meron.
Init mga karon. Hilig.
Tama na lang naan. Matay man naging padugay-dugay.
Hindi. Ah, ito na mga idol.
Yun.
Tano natin hapon pa.
Oh.
Kasi ang ngayon mga idol. <laughs> Ayun, kumain.
Oh, suwa na.
Silya, Silya.
Mag-araw na eh.
Yan.
Hi mga guys, mga kamareng.
Eh, idol sir, eh, sir.
Ngayon lang ako nakapunta kasi ano, nagtitinda kami ng aming gulay doon sa malayo.
Ah, oo. Nagano sila mga idol.
Malayong dapit.
Naghanap ng diskarte ba.
Hindi ako nakasama ngayon kasi magtitinda kami ng gulay namin doon sa ano, malayong malayo.
Okay, mga idol. <laughs> Yan naman natin to. Para hindi siya masyadong ma ano mga idol ba?
Ah. Lagyan na, lagyan ng tubig.
O mahina, mahina, mahina.
Tuh. Paano mo na?
I ano muna namin to, ilagay ng net. Tapos mamayang hapon, babalik ka namin. Yan. Maraming salamat mga idol.
Maraming.
Yan. Shout out, shout out mga idol. Sa lahat ng ano diyan, mga nag-comment, mga good comment. Maraming salamat mga idol. Shout out tayo. Ah, sa mga, mga good comment o bad comment,
I love you to all.
Tang tanggap naman lahat yun.
okay. <laughs> Yan, I love you mga idol. God, goodbye. Sa lahat na nagpa-shoutout dan mga idol, maraming salamat. Good, <laughs> goodbye.
<laughs>
Bye mga idol. I love you to all.
Kit-kit.